Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. F one fifty X L T four by four. Hey, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. Ayan o. Papunta tayo ulit sa branch. Medyo makulimlim ang panahon na naman. Hindi na umaga, napakaganda. Ngayon, medyo makulimlim. Yan, ibahin lang natin ang dadaanan natin guys. Ikot tayo dito sa plaza. Tingnan natin kung anong makita natin dito. Okay? Let's go. So ito yung plaza guys. Oh. Ayan. May mga stands dito. Tingnan natin kung anong mga binibenta nila dito. Ayan. Ito guys, maaga pa. Kaya wala pang gaanong titinda. Oh, may mga ihawan dito. Barbecues. Ayan. Daanan natin ito mamayang gabi guys. Ayan. Pwede. Mamayang gabi. Ayan, Beer and Company, The Road Beer Company. Ayan. Pa dito. Lamong. Ayan. Napakadaming klase ng beer guys. Ayan o. May live band pa dito pa pala, no? Ayan o. Ito guys, so may, uh, may banda din dito mamaya. Ayan. Maganda dito. Maganda dumaan dito mamayang gabi. Check natin ito mamaya. Hindi tayo may stock lang sa bahay. Ayan. Ito ang park dito guys. Maganda din. Ayan. Ayan tayo saglit dito. May mga stands pa pala dito. Hanggang dito sa loob ng park. Ito, ito yung center park. Oh. Ayan. Ayan oh. Dito naman tayo. Naman sa kabila guys. May iba naman ang route natin. Huwag lang tayo mawala eh, no? Ayan. Dadaan nga dito mamayang gabi. Let's go. So yan ang view ngayon guys. Yan ang ano, tahimik ngayon Saturday. Walang gaanong tao. Yan. Yan ay late na magbubukas yung mga, mga ano dito. Mga tindahan. Ayan. Yan pa din mga pick-ups.
Mga nagja-jogging. Yan o. Yun, may asong nakawala. Pawala guys. So yan. Itong kalye na to. Tagos pa din doon sa dinadaanan natin. Ayan. Tuloy lang tayo dito. Let's go. Mga Nissan pickup. Yan. So yun guys. Ito na pala yung dinaanan namin ni Albert dati. Yan o. Kita nyo naman ang sidewalk guys. So, wala na. Dead end. Wala tayong sidewalk dito. Kailangan natin ano, lumipat sa kabila. Yan, anong klaseng ano to? Napakaganda. Ah, jeep. Ano lang yan. Ganda ng jeep na yan, no? Lipat tayo guys. Yan. Ito, jeep oh. Ayan. Pagkaganda naman. Kala mo yung ano. Bigat ng dating guys. Jeep. Let's go. Yan guys, may park pala dito. Ayan oh. Ayan, Ecologic Park. Chaquiñan. Ayan. Ito tayo. Pwedeng magbike. Maglakad. Ilang kilometers kaya to? Ayan oh. May banyos. Ayan. Park, park, park. So yun guys, check natin hanggang bungad lang tayo. Tingnan natin kung anong makikita dito. Let's go. So yun guys. Wow. May park pala dito. Napakaganda dito guys. Fresh. Yan o. Hanggang sanang may maano na bike. Kapag alkila tayo ng bike, makapag-rent ng bike. Mas malayo ma mapuntahan natin. So yun guys, dito tayo sa loob ng park. Yan, pwede palang sumakay ng taxi dito. Yan o.
Pwede mag uh, upa ng taxi. Papunta pabalik, no? Yun o. Mga bahay pala dito sa loob ng park. Yung anong ano to, park o kabahayan or whatever. Yan, nagbabike. Ayan o. So yun guys, ayan o. Kala mo yung Pinas lang o. Yan, may asong, may asong nakatambay o. Mga mga tambay dito, mga aso. Ayan. Dito may park yata dito. Crossing. Hanggang dito na lang tayo. Malamang. Hindi na tayo pwedeng lumayo. Dahil baka mawala tayo dyan sa loob, no? Tignan natin. Let's go. Ayan guys, ayan na. May isang park na maliit dito. Ayan. Yan tayo galing. Pasok tayo konti dito. Ayan. Hanap nga ako ng maupahang, maupahang bike. Bike tayo dito guys. Monday. O bukas Sunday. Ayan o. So yun guys, malamang hanggang dito na lang tayo. Hanap tayo ng maupahang bike. Bike natin to. Yan, pwedeng mag-exercise dyan. Oh. May mga ano dyan. Barracks. Yan guys. Eskwelahan pala to. Minor college. Minor school. Dito. Yan. Explore lang tayo. Dahil maaga pa naman, di pa delikado. Yan o. So yun guys, tuloy lang tayo sa paglalakad. Yan. Kung anong makikita sa park na to. Kasi may nakita akong park dyan sa likod. Yan o. Paano kaya makapunta doon? Yan, let's go. Ayan guys o. May nakita kong ano dito. Restaurant El Español. Yan. Ayan natin. Espanyol. Ayan o.
Pwede tayo mag-breakfast dito guys. Mamaya. <laughs> Tayo mag-breakfast. Okay. Let's go. Balik natin. San Agustin. Ayan. Subdivision yata mga to. Let's go. So yun guys. Malayo-layo na din ang nalakad natin. Ayan. Early, early exercise. Morning walk. Yan. Hindi naman delikado dahil magang maaga pa naman. Yan. Kita ko na yung park sa likod. Let's go. Ayun o. Ito na tayo. Hindi natin alam kung nasan tayo. Yan. Mga signboard. Yan. Santa Ines. La Quinta. Yun o. So yun guys. Yan, medyo malayo na yung na, nalakad natin. Yung pababa, tapos paakyat. Yan o. Hanggang dito na lang tayo. Hindi, hindi ko makita kung daanan papunta dun sa park dyan sa likod. Yan. Balik na tayo guys. Breakfast tayo dun sa El Español. Yan, kalaki mga bahay dito. Tignan mo guys. Napakalaki. Kaya lang maintenance. Yan. Ah, mahal. Balik na tayo guys. Breakfast tayo dun sa El Español. Let's go. Yan o. Yan guys, dito tayo sa kabila dumaan. Yan o. Mga pick up. Gaganda ang mga pick up. Daming Toyota dito. Yan o. Chrysler D-Max. Yan. Guys, yung bundok doon. Yan. Kung makapunta doon eh. Makakapag-explore tayo. Once in a lifetime lang to. Yan. Hindi naman delikado pag ganitong umaga. Ayan guys. Tingnan natin kung bukas na yung restaurant dyan. Breakfast tayo dyan. Let's go! Yan guys. Breakfast tayo. Spanish style sa wakas. Yan o. Let's go. Uy, Ford F one fifty. Ayan. Español. Sa taas lang. Dito sa taas. Yan.
Let's go. Ayan guys, oh. Spanish breakfast. Ayan guys, oh, may mga wine. Ayan. So yun guys, ito yung menu nila dito ng breakfast. Ayan, desayuno. Ah, may frances, may ano, eggs. Ayan. With juice, ayan. Dito naman sa ano na to, ayan. May mga salad and sandwich. Ayan, oh. So yun guys, kung saan saan na tayo napadpad, ayan, uh, breakfast lang tayo dito sa El Español, ano. Ayan. Uh, pag-breakfast din tayo ng bocadillo lang, hamon or uh, sandwich, hamon and tomato. Okay, let's go. So yun guys, tapos na tayo nag-breakfast. Ayan, uh, balik na tayo doon kung saan tayo nanggaling dahil baka mawala pa tayo. Kailangan bumalik ako doon sa park, balik doon sa main na kalye. Tapos hanapin yung papuntang papuntang university. Ayan, universidad. Kaya magbayad na tayo. Tapos punta tayo sa branch. Okay, let's go. So yun guys, yan ang view dito. Ayan, sa El Español. Ayan, mainit na. Kaya baba na tayo. Let's go. So yun guys, yan o, nakapag-breakfast na tayo dyan. Balik na tayo sa kung saan tayo nanggaling, sa branch. Ay, sa branch. Sa kalye. Tapos papunta sa branch, ano. Ayan. Tingnan natin kung masusundan natin yung kung saan tayo nanggaling. <laughs> Ayan. Ito ay adventure. Ayan, uh, let's go guys. Punta na tayo.